Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, Joint Operation Baklas ginpatuman sang Comelec sa unang nga adlaw sang local campaign period. May report si Nico Delfin.
Naghugpong ang katapo sang Comelec Negros Occidental kag Bacolod upod sa B C P O, D P W H, Benro kag City Engineers Office sa ginpatigayon nga simultaneous OplanBaklas operation dungan sa pagsugod sang local campaign period. Kutob sa mga tarps kag posters nga yara sa mga poste kag kahoy sa Dalan Lacson ang ginpangkakas. Ang mga yara sa matagas nga area ang gingamitan sang boom truck sa tuyo nga malimpyuhan ang dalan batok sa mga illegally posted campaign materials.
May ara kita madakpan, no, ma-observe, may makita kita kapanakod sa gabi sa mga poste nato niya. Automatic pwede na yan naton dakpon.
Mapriso pwede?
Yes. Kay ang election offense may criminal nature ni siya mo. So kung kapanakod sila sa poste kung gabi, kay makita naton, pwede na sila daton dakpon flagrante delicto, no? Meaning caught in the act of committing an offense.
Nahangpan sang pamunuan sang Comelec nga masami kadam-an sa mga supporters sa mga nagakandidato ang nagapanapik sang campaign materials kon gab-i. Gani magatalana sila sang monitoring team agud masiguro nga indi magbalik-balik ang ila pagpatuman sang OplanBaklas operation sa mga areas nga nalimpyuhan na batok sa mga illegal nga campaign materials.
Uh, sa gabi, you know, uh, random na mga monitoring team. Kaya usually ang pangtakod nila gabi na gid.
Malapit isa ka truck sa mga tarpaulin ang nakumpiskar sa operation. Maga-inventory ang Comelec sa mga confiscated campaign materials para mapadala ang listahan sa mga violators sa ilang main office sa Manila. Sa nagligad nga bulan, naglabot sa singkwenta y dos ka mga kandidato ang naisyuhan sang notices tungod sang pagsupak sang Fair Elections Act. Nico Delfin para sa Digicast Negros.